Lahat ng legal remedies sa kasong ito, gaya na lang ng pag-akyat sa Court of Appeals. Kaya kahit pakiramdam natin ay nabigo tayo kahapon, hindi tayo magmamasid lang. Tuloy ang laban para sa malawakang pagbabago sa loob ng ating mga institusyon, kung saan ang hustisya ay hindi lang para sa mga mayayaman at may kapangyarihan. Nirerespeto naman natin ang hatol ng korte sa kasong murder laban sa mga pulis na Navotas. Pero yung lima sa anim na pulis, lalaya, uuwi na. Ang pamilya Baltazar, habang buhay magluluksa. Nasang banda dyan ang pananagutan? Kung epektibo ang aksyon laban sa mga tiwaling pulis, natanggal na sana sa serbisyo si Police Staff Sergeant Jerry Malimban, Jerry Maliban, na dating nasangkot sa robbery extortion. Siguro, buhay pa si Jemboy ngayon. Sana po maisapinal na ng P N P ang pagtanggal sa serbisyo ng mga pulis na sangkot dito, lalo na yung anim na akusado sa korte. Dapat hindi na nila magamit ang kanilang posisyon at armas bilang pulis laban sa iba pang Pilipino. Bunga na rin ang ating mga investigasyon dito kay Jemboy at sa iba pang gusot sa loob ng P N P. Isinama natin sa Organizational Reforms in the P N P Bill, Senate Bill twenty-four forty-nine, na ipinasa ng Senado ang amyenda para palakasin ang internal accountability mechanisms ng P N P. The bill, among other things, will empower the P N P Internal Affairs Service to conduct motu proprio investigations during one, incidents of death, serious physical injuries, and human rights abuses during police operations. Two, when police officers are involved in crimes such as murder, kidnapping, illegal detention, robbery, violence against women and children, and crimes involving moral turpitude.
Inuulit ko rin po, dapat bigyan ng sapat na proteksyon ang pamilya Baltazar upang siguruhin ang kanilang kaligtasan laban sa anumang pananakot, banta o ganti. After Jemboy's killing, two men connected to him have since been gunned down, Daniel Soria and John Ray Basie, who was the P N P's original target. May katwiran ang takot ng mga testigo at ng pamilya Baltazar. Kaya hindi tayo titigil, hindi tayo mananahimik. Magtitimpi tayo hanggat kaya, pero tuloy ang laban. Ngayon po, gusto ko pong bigyan ng pagkakataong makapagsalita rin sa kanilang naging reaksyon sa desisyon ng korte kahapon sa kaso ng kanilang anak. So, una na po si Ma'am Roda, tapos si Sir Jesse.
Ang naging reaksyon ko po sa naging desisyon kahapon sa sa kaso ng anak ko dahil ang inaasahan po namin na lalabas sa resulta, makukulong po silang lahat. Pero hindi po eh. Isa lang po ang makukulong pero apat na taon lang po. Yung iba po, lima, makakalaya. Eh, gano'n lang po ba yung buhay ng anak ko? <laughs> Na parang hindi tao yung napatay nila. Sila makakalaya. Apat, apat na taon lang makukulong pero yung anak ko habang buhay na hindi na makakabalik, hindi na makakapag-aral. Saka may pangarap po sana yung anak ko na maging seaman. Ayun po yung inaano sa pagkakamali lang nila. Pwede ba sabihin nagkamali sila, may pinag-aralan sila, dapat alam nila yung ginagawa nila. Dahil taon bago sila maging pulis, hindi ba nila naisip na, na meron sila yung may, may tao na mamamatay sa gagawin nilang operation na yun. Sana po, wala na po ibang, wala na po magulang na katulad ko <laughs> na mamatayan ng anak dahil po sa mga pulis na inaano po nila yung kapangyarihan nila. Inaano ko rin po yung ibang namatayan na katulad ko magulang. Sana po ipaglaban po natin yung karapatan natin. Sana po makuha natin yung hustisya sa pagkamatay ng anak natin, kapatid at pamilya. Yun lang po yung hinihiling ko sa katulad ko na sana po makuha namin yung hustisya at lalaban po kami para sa pamilya po namin. Yun lang po.
Salamat po, Roda.
Um.
Sir Jesse.
Lalaban po kami hanggang sa huli. Kami ng pamilya namin. Hindi po kami susuko sa ganung ano lang. Ang, ang, ang laban na to para sa mga nangyari sa anak ko. Nawalan kami ng kaisa-isang gabay ko sa, kasa, gabay ko sa paghahanap buhay. Napakasakit sa amin ng pamilya ko na hindi na namin siya ma-, maku-, makikita kahit habang buhay. Yun lang po.
Salamat po, Jesse.
Okay, open na po tayo for questions. The first one po, si Sally Buendia, D W I Z. Ay,
Salam- Salamat para doon. Kaya po't nananawagan kami na sa kabila nitong, well, disciplinary action uh, sa mga tauhan nila na naging responsable dito sa pagpapatay kay Jemboy.
From what you have gathered, uh, ang inactive ano ba po sila? Duty yung mga, lalo na yung mga na-release ka.
Wala pa po kaming official notice na hiniwalay na sila sa serbisyo. At yun na nga, yung lima sa anim ay yun ding araw ng kahapon ay lalaya na dahil na-serve na daw nila ang dapat nilang ma-serve ayon sa, uh, sa desisyon ng korte. At yung isa lamang uh, na dapat sana wala na uh, on the ground nung araw na iyon dahil meron ng prior kaso ng robbery extortion. Yung isa lamang ay magsuserve ng time, pero apat na taon lamang sa kanyang ginawa.
What does this say about our justice system, lalo na sa pamilya po ng mga kagaya ni Jemboy? Kasi there have been several instances na ganun din mga bata, mga minors yung naging biktima ng mga drug.
Opo. Pinaalala nga ni na Ma'am Rhoda at Sir Jesse na hindi lang sila ang pamilyang ano, nakatanggap ng ganitong dagok na mapatayan ng anak, uh, mawala ng anak sa napakamarahas na paraan at hindi pa makakuha ng uh, ganap na hustisya para sa pagpatay sa anak nila. At sa kabila ng kanilang pagluluksa ngayon at yung, yung shock nila sa naging desisyon, eh, nakukuha pa nilang isipin yung iba pang mga pamilya na maaring makaranas ng ganitong trahedya at ayaw nga nilang uh, maulit pa. Ibig sabihin, eh, yung ating criminal justice system ay malaki pa ang pagkukulang, lalo na sa mga pamilyang hindi mayaman, mga pamilyang hindi maimpluwensya, pero bilang mamamayan, eh dapat lang makaasa pa rin ng hustisya.
uh, ng higit pang hustisya uh, mula sa, sa ating gobyerno, sa ating criminal justice system, sa kapulisan na isa sa mga haligi ng criminal justice system. Kaya sabi nila at sinasabi ko rin, sinasabi rin namin kaisa nila, hindi pa tapos ang laban, tuloy ang laban.
So ma'am, ano po yung legal remedy na ikinokonsidera ng pamilya ngayon?
Yung isa pong uh, inanunsyo kahapon at uh, sabi nila kanilang inaasahan at sabi ko rin kanina, inaasahan ko rin ay yung uh, anunsyo ng Department of Justice na i-exhaust pa rin nila uh, bilang pagsuporta sa pamilya, i-exhaust lahat ng legal remedy sa kaso ni Jemboy. Pati kasama na po yung pag-angat ng kaso uh, ng murder sa kanya sa Court of Appeals.
At sa tingin ninyo, malaki sa dahil malakas yung ebidensya para talagang makonvict yung mga involved na police?
Siguro yung isang nasa likod ng shock naming lahat kahapon ay maraming uh, ebidensya sa kabila nung hindi ganap na kooperasyon ng P N P ay nakalap pa rin ng pamilya, ng kanilang mga abogado, no? Uh, at hinarap nila lahat iyon, mga saksi at mga ebidensya uh, dun sa, sa, uh, sa pagdinig sa korte. Sorry, pakiulit yung tanong.
Kasi di ba may mga legal remedies silang kinoconsider.
Yes.
So confident kayo, malakas yung chance na makamit pa rin nila yung justice dahil malakas yung ebidensya.
At dagdag dun sa mga nakalap nilang uh, ebidensya sa tulong ng kanilang abogado, ang dami rin lumabas dito sa Senate hearings na uh, sa palagay ko nagamit din, kung hindi man lahat, yung ilan sa, sa kaso sa korte, at magagamit pa rin uh, sa pag-angat ng kaso uh, sa Court of Appeals. Of course, inaasahan din ng D O J ang tulong ng Office of the Solicitor General dahil uh, lumalabas procedure po nila, kailangan katulong ng D O J ang O S G sa ganitong paghahanap pa rin ng uh, hustisya ng isang pamilya pagkatapos ng isang court decision para maiangat at maidulog sa isang mas mataas pang korte.
Ay, last na lang, ma'am. So may nakikita ba kayo na parang kinakailangan pang legislation para matiyak talaga na kahit mahirap yung involved sa isang kaso, makamit niya yung hustisya?
Well, yung isa na po ay ongoing, yung nabanggit ko rin po kaninang P N P uh, Reorganization Bill, na yung isang amyendang ipinasok namin ay precisely palakasin ang Internal Affairs Service ng uh, P N P, uh, na dapat meron itong mandate at capacity, hindi lang para sa administrative, pero kahit para sa criminal cases. Yun din po kasi yung isang ikinakagulat, ikinabibigla ng pamilya, na bakit dito sa kasong ito, yung mga akusado ay sa loob ng, ay, ay Uh, inimbestigahan halos lamang ng sarili nilang uh, mga uh, comrades in arms sa loob ng serbisyo na hindi pa malakas uh, ang Internal Affairs Service o iba pang mekanismo sa loob ng P N P para sa talagang um, uh, seryoso at mabigat na pag-iimbestigasyon. So, hindi nagbibigay ng kumpiyansa sa kanilang pamilya o sa, sa buong publiko na, uh, na walang impunity dito, na meron talagang pagsingil ng accountability sa sarili nilang mga uh, tauhan ang institusyon mismo.
Pababa ng hatol. Ay, sorry. Kumustahin ko lang po yung pamilya, yung mga magulang ni Jemboy. Pagkatapos bumaba yung hatol, ito po ba yung, kayo po ba, ah, nakakaranas pa rin po kayo ng harassment? Or lalo na nito, pagkatapos nung kahapon, ano po nangyari?
Wala naman po. Ang hindi lang talaga namin matanggap na, na bigla kami sa naging desisyon sa pagkawala ng anak ko na ganun kabilis. Apat na buwan lang na may desisyon na na hindi mo nila talaga inano kung ano talaga yung dahilan ng pagkamatay ng anak ko.
Ano ma'am yung ano, yung naisip nyo kahapon habang nakikita nyo yung mga suspect, yung mga allegedly nakapatay doon sa anak ninyo, nandun sa loob ng korte, tapos narinig nyo yung hatol na not guilty yung iba, tapos yung isa, yung apat na taon lang taliwas doon sa inaasahan nyo.
Yung naramdaman ko parang nakita ko uli yung yung namatay siya, nabuhat po siya ng asawa ko. Nahirap na hirap siya. Para po nilang pinatay uli yung anak ko sa naging desisyon nila sa sa anim na pulis. Yun po yung inaano ko na sobrang sakit. Tapos ganun lang po yung magiging desisyon na kabilis na apat na buwan lang po sila makukulong. Sobrang sakit po sa amin, sa pamilya po namin na ganun lang po pala ng buhay ng tao na mahirap ka na, mahirap pa humanap ng katarungan at ng hustisya na katulad namin. Sa, ang inaano ko po sana po sa iba pang mga katulad namin na magulang o kaya kapatid, ang inaano ko po sana po, huwag mawalan, huwag, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Nandiyan po yung Diyos na siya po yung nakakaano na matutulungan niya tayo sa, sa mga tumutulong po sa amin. Malaki po yung pag-asa namin na makuha po talaga namin yung totoong hustisya sa pagkamatay ng anak ko na si Jemboy.
Sen, yung
Si, si tatay lang po. Kasi di po ba kayo yung naka face to face ng mga pulis that time? Tapos kahapon po, naririnig nyo not guilty. Ano po yung pumapasok sa isip nyo kahapon habang naririnig nyo po yung hatol?
Masakit po na ganun-ganun lang na ang hatol sa kanila. Di po katanggap-tanggap yun sa amin, ng pamilya namin.
Next is si Nympha. May Lusbay. Ma'am, ma'am.
Sen, yun lang po, kahapon po kasi sa hearing ng public order, ni-raise po ni Sen, nung pamilya na, na isang biktima na pagka daw po sa police, ang bagal nila mag-imbestiga sa kabaro nila.
Opo.
Doon po sa reorganization na pinopropose ninyo, meron po bang proposal to include civilians in it? Or tingin niyo po sapat naman, kaya naman ng mga police to police their ranks on duty?
Hmm. Ang Internal Affairs Service naman ng ah, P N P ay sinastaff, ah, hindi lang ng mga P N P officers, pero ilan ding mga civilian professionals o experts na hinahire nila ah, para magpatakbo ng ah, kanilang I A S. So dapat yung ganyang um, pag-complement, no, ng, ng staffing sa loob ay dapat makadagdag ng, ng weight o heft sa, sa legal capacity ah, ng, ng I A S para mag-set ng tone at disiplinahin at kapag kailangan i-correct ah, yung sarili nilang ah, ranks.
Okay na ba? Pwede na. Si ano, si Marlon kasi
Kay, kay Ma'am Issue. Hindi, kay Ma'am Rona lang. Ma'am, during the trial po ba, nakikipagtulungan yung P N P doon sa habang nagta-trial po yung kaso sa kanya?
Opo, meron naman pong ibang pulis na umaattend po doon na nag-witness sa amin. Meron naman po.
Pero tingin niyo po, naka-apekto po ba yung, yun nga yung binabanggit na magkakabaro po, magkakasama sila sa trabaho? Kaya naging ganun yung hatol ng Sa kaso na?
Ang inaano ko po kasi simula't simula, yung hindi po naimbestigahan kasi ng mabuti yung pagkamatay ng anak ko kasi simula-simula sa bangka pa lang, hindi po sila doon na nag-imbestiga. Hindi po nila, hindi po sila nakahanap ng ng basyo, ng bala, yung kamag-anak pa po na nakakuha yung kay Jemboy. Wala, hindi po talaga sila umakyat sa bangka na tinamaan nga po yung bangka eh, na lumubog po yung bangka, hindi po nila alam. Natapos yung, ang nagsabi pa po sa akin, yung investigador, ay ginulpi, binugbog pala si yung witness po namin. Siya po nagsabi, kayo po yung investigador, tapos itatanong niya sa akin na binugbog pala yung witness namin. Tapos, ay, naku, may nakuha pala si, si ganito, yung kamag-anak namin na ano. Di sana po, sana siya yung nag-effort na naghanap ng ebidensya para po sa, sa anak ko. Eh, hindi po, kami po talaga yung nag, nagpursige para po magkaroon kami ng hustisya para sa anak ko.
Sa tingin po ninyo, malaki po yung naging epekto ni nun dun sa naging desisyon ng korte kahapon?
Opo, kulang na kulang po talaga yung, yung effort po nila na matulungan po nila kami para magkaroon po kami ng hustisya para sa anak ko.
Okay. Okay. Bago si Raymond, meron lang ano, pinadalang question si Jairo ng Rappler. Um, Senator Risa, ano po ba ang dapat gawin to ensure na hindi lang lighter penalties ang parusa sa mga cops involved in killings? Jemboy was not the first case. May previous cases na rin.
Totoo po, at binanggit po yun ni na Ma'am Rhoda at Sir Jesse, may mga previous cases. Maalala po natin sina Kian De Los Santos, sina Carl Arnaiz, si Kulot, uh, marami pang mga bata, um, maging nung panahon ng mga extrajudicial killings hanggang ngayon dito kay Jemboy. At uh, yung sa dalawang uh, pinatay pa pagkatapos niya, kung di ako nagkakamali, at least isa sa kanila menor de edad din, no?
Opo.
O, or, or pareho bang menor de edad?
Opo.
Opo. So, um, uh, yung tanong ay ano pang kailangan gawin?
Yes po.
Pakiulit yung tanong.
Okay po. Ang, ang tanong niya ay, ano ba ang dapat gawin to ensure na hindi lang lighter penalties ang parusa sa mga cops involved in killings?
To ensure. Well, um, pwede rin nating uh, itanong yon sa mga abogado ng pamilya Baltazar sa D O J, lalo na sa kanilang pakikipag-ugnayan sa, uh, sa O S G, dahil bukod sa pwede namin gawin ditong mga investigasyon in aid of legislation, and speaking of legislation, halimbawa yung pag-amyenda nga nung P N P uh, Reorganization Bill, uh, malamang sa hindi, may mga reforma pang kailangan gawin sa criminal justice system mismo. Yung mga haligi nito kasama na ang Philippine National Police, yung ating judiciary, uh, at iba pa, no? There are at least uh, Four uh, other pillars yata, pati yung correctional uh, system. Uh, dahil ang, ang payak o essential na pagkaintindi natin sa hustisya at sa criminal justice system ay dapat ito'y isang sistema na kapag ka may mamamayan o institusyon, lalo na ng Estado, na nakalabag sa karapatan ng mamamayan, yung mamamayang iyon, yung pamilya niya, lalo na dito sa ating mga menor de edad tulad ni Jemboy, ay dapat makatanggap ng hustisya. Hindi yung sa kabila nung karahasan at trahedya at napakatinding sakit sa puso na naranasan nila, ay may pangalawang dagok pa dahil nabigo silang uh, makakuha ng hustisya sa mismong sistema na dapat ay maghahatid nito sa kanila.
Sen, how will this affect the yung culture of impunity in the country?
So, lumalabas na isa na naman itong uh, pagsasalamin o mukha ng impunity na ilang mga taon na nating nilalabanan, na hindi dapat na kapag ka may pumatay, may nag-extrajudicial killing, or may nag, nagplano ng ganitong operasyon at pumatay sa bata, ay slap on the wrist lang. Palalayain na ang lima sa anim sa mismong araw ng desisyon at yung isa ay mabibilanggo nga pero apat na taon lamang. Samantala yung bata ay naagawan na ng kanyang buong buhay at mga pangarap at yung pamilya niya ay naagawan uh, ng isang Jemboy. So, ibig sabihin, ang dami pa natin kailangan gawin para talaga basagin yung kulturang iyan ng impunity. Basagin sa ating mga institusyon at basagin sa ating kultura, sa ating uh, mga ugali at pag-uugali.